This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Yeah, napakalupit naman ng daan dito mga kaibigan. Very busy. Meron tayong pupuntahan. At alam nyo ba mga kaibigan ay uh, very excited ako dahil iba naman to. Off the nature muna tayo. Yan. Pero very interesting itong magiging ano natin, uh, vlog natin for today. And syempre mga kaibigan, as usual, <laughs> habol tayo ng oras. Medyo late na tayo eh. Call time natin is uh, eight o'clock. Uh, past seven na. I think uh, it's uh, seven ten. First time ko. First time kong makapunta dito sa facility na to, mga kaibigan. At yes, tama kayo mga kaibigan. Nakikita nyo, Municipality of Porac. So, dito yung punta natin. Malapit lang kung saan ako nakatira mga kaibigan. Kaya medyo relax ako kanina. <laughs> Tapos biglang habol ng oras. Yan. Na to, malawak siya. Tapos dito sa kabila, makikita mo na yung mga bundok. At ayan mga kaibigan, yung expect natin na malapit, yung inaakala natin, hindi pala doon. <laughs> Medyo malayo-layo pala siya, mga kaibigan. Woo! Let's see, let's see kung aabot tayo. Base sa Google mga kaibigan ay meron na lang tayong two kilometers mahigit. Then uh, magta-turn tayo ng right. At ang uh, tatawagin natin itong ride na to na opportunity ride mga kaibigan. Napakaganda.
So alam nyo ba mga kaibigan, kagabi, uh, akala ko hindi na ako matutuloy. Kasi nga, para na akong lalagnatin. So ang ginawa ko, uminom ako ng ano, Biogesic. Siyempre, magja-John Lloyd tayo. Maliban dun sa Biogesic na ininom natin, ay uh, nag-take din ako ng dalawang vitamin C. Yon. Sabay tubig, sabay tulog, mga kaibigan. Ayun. Sa awa ng Diyos ay gumaling tayo. Kaya ngayong umaga, naligo tayo. Yun, napreskuhan tayo mga kaibigan. So, okay na tayo. We are ready for this. This ride mga kaibigan ay hindi lang para dito sa mga taga Pampanga, kundi para sa buong mamamayan ng Pilipinas mga kaibigan. Any, any kababayan na interesado po, pwede po kayong pumunta dito. Welcome na welcome po kayo mga kaibigan. At uh, hintayin nyo lang at uh, introduce ko sa inyo kung ano ang ating makikita dito at madadatnan. Yeah? So malapit na lang daw tayo eh. In three hundred meters, sabi niya, your destination will be on the left. I think, ito na ba yun? Oh, nasa left na daw eh. So, magle-left ba tayo dito? Ah, ito. So, ito yun mga kaibigan. So, ayan, papakita ko na sa inyo. At uh, ito yung uh, High Skill Academy. Yan. So, dito yung mga world class na welder. At ayun yung ating kaibigan. Yeah. Si Ron. Shoutout sa'yo, Ron. Yan. So, isa siya sa mga nag-invite sa atin dito para mai-cover natin to mga kaibigan. So yan mga kaibigan, I'm with uh, Ron.
Hi guys.
Yan. Uh, S K chairman siya dito sa ano, sa Porac.
Kagawad. S K Kagawad.
Ay, S K Kagawad. Sorry, sorry. <laughs> Yan. At uh, ito yung ano nila, uh, workplace nila dito mga kaibigan. So ito yung uh, uh, training facility dito sa may Porac. And uh, these are some uh, plates na kanilang gagamitin para sa training. So ahead of the training, nagano na tayo, nag-shoot na tayo dito kasi nga uh, hindi sila pumapayag na i-cover natin yan, yung actual nila na training mamaya. So tingnan nyo naman yung kanilang mga kagamitan mga kaibigan.
Napakaganda, high-tech, malinis yung lugar. And uh, tingnan nyo. So meron siyang mga P V C curtain dito, di ba, mga kaibigan? Talagang ano siya, uh, parang international yung pagkaka-design niya, di ba? Sumasabay siya mga kaibigan. Itong ganun, high skill, di ba? Itong sa Porac. High Skill Academy. Yeah. Silipin natin, mga kaibigan. Silipin lang natin ng konti dito. Ayan yung inyong makikita, oh. So, per cubicle, uh, one person each sa mga mag uh, training mga kaibigan. Yan. So, nagbu nagbibigay ng ano, nagbukas ng opportunity, di ba? Para sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa buong uh, Pilipinas. Welcome kayo dito sa High Skill. Merong trade test kasi ngayon mga kaibigan at uh, yung ating mga uh, visitor, uh, employer ay uh, Koreans.
Koreans.
This is a big opportunity at uh, nagbukas ng ano, pinto para sa ating mga kababayan na gustong sumubok sa ganitong trabaho, mga kaibigan, di ba? Tingnan pa natin kung ano yung mapupulot natin dito sa High Skill, mga kaibigan, na information. Yeah? Stay tuned. Ito yung uh, rooms for academic naman. Yan. Dito nila tinuturo yun, mga kaibigan. Then, uh, pag actual, dun sila sa uh, pinakita kanina ang building dito sa welding workshop nila. Yan mga kaibigan. <laughs> At, uh, may nakausap tayo kanina. One of the employer, yan, yung mga Korean. Yan. Uh, kwentuhan muna tayo habang nagkakape. At ang uh, sabi niya, mismo yung kanilang uh, company ay nag-hire din ng mga like uh, sa accounting, H R, ganon, uh, uh, instructor para dun sa kanila namang ano dun, uh, company. Yun. So ngayon nagkakandak na sila ng ano, ongoing yung trade test nila sa ating mga kababayan and uh, hopefully, fingers crossed, ay uh, lahat sila makuha mga kaibigan. Napakagandang opportunity to sa ating mga Fellow countryman. <laughs> Yeah. So dito muna ako after a while. Uh, tingnan pa natin <laughs> kung ano yung mapupulot nating information, di ba? So, yan. Uh, meron, alam ko, pagkakaalam ko, merong nag, uh, ano dito, nag, uh, training ng tiga Visayas, Mindanao, mga ganon. Malayo din eh. Talagang ginagrab nila, di ba? Sayang naman, being a world class welder, di ba? Iba pa rin pag, uh, lalo na abroad, di ba? Hindi lang dito sa Pilipinas. Kung sa abroad mo magagamit, mas uh, malaki, di ba? So, given na yun, syempre, di ba? Mas malaki talaga yung sahod ng welder outside Philippines. Yan. So, yan lang. At uh, <laughs> hintay pa tayo ng konting information yan. Kukuha pa tayo, di ba? Extract natin lahat yan. Uh, kung ano yung pwede nating uh, masabi dito sa ating vlog for today. Yun, mga kaibigan. Baka ma-confuse kayo mga kaibigan bakit ako naka-uniform din ng uh, J C E, di ba? Ng high skill. Tulad ng mga uniform ng mga staff dito. Uh, parang ano tayo? Parang uh, casual employee tayo ngayong araw, di ba? Yan. At uh, at least uniform. Pag nakita ng mga dayuhan, yung mga employer, magandang tingnan. Di ba mga kaibigan? Napakasarap uh, tingnan mga kaibigan, no? Ang aliwalas. Tapos ang linis, di ba? Doon meron pa siyang ano, free na ano, space. Medyo malaki pa. Nandito yung kanilang mga basurahan, syempre. Making sure na nasa-segregate ng maayos yung kanilang mga basura. Yan. Tapos meron din siyang uh, vacant pa dito. Ganda. Ganda dito. So today pala mga kaibigan is August thirteen. Yan, twenty twenty-four. Uh, Korean employer. Actually sa ano sila? Hyundai. Yan. So yung company nila is Hyundai. So bawal lang tayong mag-shoot uh, sa loob. Pero kanina, nakita ko pwede naman sumilip. Yan, bawal lang mag-shoot. Uh, makita natin yung mga nagte-trade test. Talagang complete P P E sila mga kaibigan. Like goggles, uh, welding helmets, yan. Kompleto sila, gloves. Yan. Hopefully, uh, Or ano pala mga kaibigan, mas marami pa yung uh, magpapa-trade test dito na iba't ibang company, uh, local man or abroad mga kaibigan. Yan. So better inquire kayo dito kung interested kayo sa welding mga kaibigan. And uh, this is a very very good opportunity para sa mga sa atin, sa mga Pilipino. Yeah? It's a very short ride mga kaibigan. Itong uh, pinuntahan natin ito. Pero napaka ano niya, makabuluhan, di ba? So naway maikalat natin sa ating mga kababayan, di ba, na meron tayong ganitong uh, opportunity na pwede nating i-take. So yan, at uh, yung mga interesado po ay uh, inquire lang kayo. Eh, syempre of course, hindi lang naman ano to eh. Uh, do ako, personally po ha, ako po, na-invite ako. Uh, kung gusto ko daw ba i-shoot. Syempre, sa akin naman, uh, wala pong ano to, wala pong anong tawag doon, anong uh, ibang term doon. Walang bayad. Sige, yan, diretsuhin na natin. Wala pong bayad yan mga kaibigan, kasi ang sa akin, iniisip ko is yung makatulong tayo sa ating mga kababayan, mga kaibigan. So, voluntary talaga akong pumunta kasi gustong gusto ko talaga na i-shoot and uh, i-introduce din at the same time na meron tayong ganitong klaseng uh, training at saka uh, pwedeng mag-trade test na center, di ba mga kaibigan, na school. Yun. Para sa ating mga kababayan, mga kaibigan. So ito, karagdagan pa mga kaibigan na information. Meron silang uh, free na schooling doon, na training mga kaibigan, uh, with a duration of uh, one month. Yan. Na binibigay na free ng ano yon, government mga kaibigan. So kung gusto nyo, magpa-assess kayo kung qualified kayo para dun sa program ng government na makapag-training kayo, well and good, di ba? Uh, lahat sana makakapag-training yung mga nagnanais na matuto ng welding mga kaibigan. And uh, some naman of our kababayans na gustong magkaroon ng certificate na pwede nyong i-take yung training mga kaibigan. So Sa palagay ko nasa ano rin yun? Uh, one month? Yan. Magte-training kayo ng one month. O, o lampas ng konti. Lampas ng konti sa one month. Yon. Yan o, meron tayong ano dito. Uh, checkpoint para sa ating mga kababayan, mga kaibigan. Ano sinabi ko? <laughs> Nakikita kasi ako ng checkpoint, ba't nasama sila? <laughs> Ayos! <laughs> Ayos yung ride natin ngayon. Very short, but very fruitful, mga kaibigan, di ba? Uh, meron siyang diversion road dito mga kaibigan. Kasi ginagawa yung part ng kalsada doon. Uy, ang ganda. Ah, so open pala to para sa ganun talaga mga kaibigan, no? Ngayon lang ako nakadaan dito. <laughs> Very colorful yung mga ano, oh. Ah, ano ba tawag dito? Mga barikada nila dito. Of course, syempre mga kaibigan. Kaya ang saya ko kasi hindi lang yung mga uh, gustong magtrabaho or matuto ng skill, di ba, sa larangan ng welding ang natutulungan natin. Kung hindi, as well as the school, di ba, na popromote din natin syempre. Uh, part of uh, marketing na rin para sa kanila, di ba mga kaibigan? So given na lahat yan. So lahat tayo dito win-win mga kaibigan. No lose tayo mga kaibigan, di ba? Kasi napakaganda ng ating gustong ihatid na balita sa ating mga kababayan. Kahit sino pa yan, kahit ano pa yan mga kaibigan, basta para sa mga tao, kung kaya, kung kailangan nyo ako, tawagin nyo ako mga kaibigan. Makakatulong din ako at makakapunta. In any way mga kaibigan, ay voluntary na talagang pupuntahan ko yan. Yeah!